Mga kapatid ni Angel Locsin, sino-sino sila? Si Angel Locsin ay may dalawang kapatid sa ama na si Angel Colmenares. Ito ay sina Ella at Angelo. Si Ella ay ang ate ni Angel. Minsan na napabilang si Ella sa mata ng publiko, lalo na noong hinarap niya ang mga alegasyong nag-uugnay sa kanya sa New People's Army. Noong October 2020, mariin niyang itinanggi ang mga paratang at binigyang diin na ang pagtataguyod ng karapatang pantao ay hindi nangangahulugan ng terorismo. Dahil sa paratang na ito ay agad ay pinagtanggol ni Angel ang kapatid at lumuluhang sinabi sa isang panayam na walang katotohanan ang mga paratang kay Ella. Kahit na humarap sa isang malaking problema ang kanilang pamilya, nakuha pa rin na maging positibo ni Angel. Sa isang Instagram story noong 2020, nagbahagi siya ng family picture nila kuha mula sa birthday celebration ng kapatid na si Angelo. Sa caption, binati niya ang kapatid at nilakipan pa ng mensahe na "With our controversial sister na nasa underground daw sa Quezon." Si Angelo Colmenares naman ay ang bunsong kapatid ni Angel. Mas pinili naman ni Angelo na mamuhay ng pribado, ngunit paminsan-minsan ay nasisilayan siya noon sa ilang vlog ng kanyang ating si Angel.